Ayan, namalengke na naman yung amo namin. Ang dami-dami. Pang isang linggo. May talong, carrots, orange, and yan, kalabasa. Kalabasa yan. May mangga. Tapos may orange. May violet. Repolyo. At napakaraming sili. Ay, wow, sarap ng sinigang to. Meron din dalawang tray ng itlog dahil dito sa bahay, it itlog is life. Meron pang pakwan na isang malaki. Hello guys! Tingnan nyo yung sibuyas. Ang lalaki. At meron ding maliit dito. Normal size sa Pilipinas. Ayan o, oh, ang liit-liit. Tapos, ito naman yung pinakamalaki. Ayan. Dami-dami. Oh, halos magkakasize na sila. Mas malaki pa sa kamao ko. Mm. Diba? Tapos, marami pa yan dito.